Guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Bakit mo ba kasi tinakpan?
Tignan ko na, boy.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Oh, ginabay mo sa akin.
Ha? <clears throat> Pagabudang ugbos na.
Ha?
Kabudang ugbos na.
Napakabud ko na.
Bibe, may gumagalaw dyan. Bibe, may isda dyan, oh.
Saan?
Dyan, oh.
Saan?
Ano?
Bungan.
Malaki yung ano niya. Oh? Yeah! <laughs> Ang laki!
Nang.
Ano?
Gagwa.
Opo. Umaano siya, bibe. Kinakain niya yung... May kinakain siya dyan.
Mainit na. Ang aga-aga pa eh. City pa lang. Alas 6 na. Wala pa alas 6. Pumunta tayo dito eh. Woo! Woo! Gagapang na yun dito yung mga ano, yung sitaw. Sunod na buwan, bunga na to. Sunod na buwan, pera na to. Uy! Tingnan mo, Bibi, oh. Bibi! Tingnan mo, oh, may blanga, oh. Yan, oh. Sa kabila. <laughs> Ang ganda. Yung rainbow. May rainbow. Yan na! Yan na! Oh, hindi kita. Kita eh. Laki-laki niyan eh. Siguro umuulan yan doon. Kaya may ano, rainbow, rainbow. Kapag umuulan at umaaraw, magkasabay yung araw at ulan, lumalabas yung rainbow. Reflect lang yan ng araw. Hindi naman ano yun. Marami itong ano eh, sitaw. Marami akong tinanim. Sa pilapil, tinanim ko. Mahilig kami dito eh. Mga mukhang sitaw kasi yung mga kahoy. Pag mamunga siya ng marami, o di ibibenta namin. Mapagkakaperahan din yun. So guys, tapos na ako maglagay ng ano, paggagapangan ng sitaw. Yan. Ito, tapos ko na to.
Hey there.
Bukas, dyan naman, doon naman.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Maano eh, dun. Yan. May sitaw yan dyan eh. Hanggang dun. Yung pilapil, nilagyan ko ng sitaw. Uwi na kami maya-maya kasi magpapakain pa kami ng baboy namin. So, diba? Maano yung ano? Oh. Lagyan. Malinis na rin yung pilapil, wala na rin ano, damo. Yan. Nilagyan ko yan hanggang dun. Uwi na kami maya-maya kasi parang uulan. <laughs> Dumidilim na dun, oh. Yung asawa kong adik sa trabaho. Hindi yan mapakali sa bahay kapag hindi nagtatrabaho dito sa palayan. Kaya pati ako damay. Pati ako damay. Kapag gusto niya magtrabaho dito sa palayan, sinasama niya ako. Tinutulungan ko rin siya dito sa palayan. Magdamo-damo, ganun. Minsan, di ako nakakapunta. Pag hindi ako makakapunta dito sa palayan, sa bahay lang ako. Si nanay naman yung nandyan sa palayan nila. Palitan lang kami. Tumutulong din si nanay kay tatay dyan sa palayan nila. Kaya, so guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Pwede rin naman kayong mag-comment para sa next na video ko, mai-shoutout ko kayo. So, shoutout na lang sa lahat ng mga nanonood na aking video, no? Ingat lagi kasi nga, mahirap na. Lagi na lang bumabagyo. Sa pamilya ko dyan sa Antique, shoutout sa inyo, mga kapatid ko. Gusto ko na umuwi sa Antique, kaso hindi ako makakauwi. So, hanggang dito na lang.